Hello eighteens! Welcome back to my channel. Ito na naman ang pinakabagong update. Good news dahil ang pagtatag E P ng S B nineteen ay one hundred million streams na. Yes, one hundred million streams na at play sa Spotify. Kaya naman ito ay malaking bagay. Malaking bagay sa popularidad ng S B nineteen sa kanilang pagtatag E P, album at concert. one hundred million streams at plays na sa Spotify. At trending ito sa buong Pilipinas, isang daang milyon, isang daang milyong streams ng pagtatag E P. At ayon yan sa isang eighteens na pinost niya sa kanyang account, isang eighteens na S B nineteen Spotify team. Kaya naman maraming salamat sa suporta at congratulations S B nineteen at maraming salamat din Spotify.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake.